Patay. Good morning guys. Pandaw po ulit kami. Sana maraming huli ngayon. Mula kahapon eh.
Nabulabog isda, Bok, na.
Nabulabog yung isda. Susuba po yan. Tapos yung tubig eto, medyo bumabaw din.
Mababaw na po yung tubig guys eh. Basta papanda ko, araw-araw ka always may ulam eh.
Huwag ka lang magsasawa sa isda eh. Talagang siguradong may ulam ka.
Pag marami naman huli, namimigay naman si Edrian sa kanila eh.
Lahat po yan, pinamimigay lang. Arroyo lang ah.
Basta arroyo okay sa'yo, pwede no, Bok?
Oo, pumunta lang sa bahay. Hindi sila mawawalan.
Oo.
Ngayon lang ako naggata eh. Masarap pa nakapaluto ko.
Naubos yung dinain ko kahapon lang. Ganda ng araw guys eh.
Kuha po tayo ng ano, pagkain ng bibi.
Sasalit po, sasalit. Habang naglalakad eh.
Habang maglalakad sa papandawan.
Dito tayo guys, unang screen.
Mulang kahapon eh, malungkot pa rin. Dalawang, ay tatlong Tagalog oh.
Hindi naman.
Tatlong Tagalog.
Buhay naman natin guys ah.
Pang-ulam na naman.
Hindi na masama. Parang screen.
Guys, pangalawa. Nakakaya na naman eh.
Ng huli.
Wala naman, butas. Walang huli pangalawa.
Ito tayo.
Guys, pangatlo. Pangatlong screen. Malungkot na naman. Puro gurami.
Gurami.
Puro malungkot guys.
Tumal huli natin ngayon.
Ay, gumagalaw. Pumupunta. Marami.
Aray.
Ay, meron yung pang-apat. Pang-apat na screen. Parang wala na to. Ah, meron.
Muga. Ang laki guys oh. Ganyan sana lagi huli natin eh. Okay na eh.
Ulam na to.
Mahuli talaga. Di malalaki pa no.
Bagay talaga, malipat na screen.
Malipat na dyan hali ano.
Ano? Isang diretso na yung pandawan.
Laki oh.
Doon, mahuli rin doon. Kaso may uwang yung ano.
Kabila na yun.
Hindi lapat na screen. Hindi ko natali ito. Tali na rin natin.
Para sure. Arroyo.
Guys, huling screen. Last.
Ito guys, mukha daw marami. Tatalo na no.
Tatalo na, no? Oh, sarado. Basta may mapapasok eh. May patay.
Grabe guys oh.
Dalawa yung patay, oh.
Sayang.
Ayun, dalawa yung patay.
Dapat talaga malilipat ang pwesto mo kayo no.
Para sulit.
Meron buhol ko ah.
Mayang hapon lipat natin.
Buhol na buhol.
Lipat natin mayang hapon.
Oo, oh, pwede rin.
Punta ako dito, ano?
Kaso pagka nandyan eh, ano, may service ako. Mga 5:30 na yun.
Hindi, lilipat na naman tayo eh. Ay, pandaw ka na rin pala, ano?
Pandaw na rin tayo.
Sige, sige.
Bakit pwede? Hindi na ako mangunguha ng ano. Ayan guys, oh, dami.
Ayun, ganyan na sana lagi, oh. Panalo.
2 kilo may dito. Ay pusa, lumubog yung ano. Yung batya.
Nakabawi tayo guys, ito paano, oh. Sunscreen lang yan, oh.
Yung dalawa pang patay, sayang.
Sayang yun. Puno.
Ah, patay.
Kaya po mo, pagkain bibi.
Ang baho eh, pagka niluluto.
Maamoy.
Pero patay pa naman sa lubog to, hindi sa ibabaw. Ayun guys, oh, dalawa pa yung patay.